Yan mga idol, nagabihan na kami ni ano mga idol. Ni Idol Geronimo Limit mga idol. Yan. Nagsanib pwersa kami mga idol. Yan, nagabihan na kami. Yan, huli namin mga idol. Yan, huli ni ano mga idol. Geronimo Limit mga idol. Yan. So ito yung ano niya mga idol. Oh. Spear gun niya mga idol. Power yan mga idol, power. Yan, pang-ihaw. Yan mga idol.
Ang buhi dia.
Yung huli namin mga idol. Oh. Ah! Ah, grabe. Buhay pa yung pakol. You know? Tikos, tikos. Yan mga idol. So yan mga idol, tutulong natin si Idol Marvin. Tutulong natin magbara ng ano at saka si Borton Naire. Yan, magtutulong natin ang bangka natin mga idol. Okay. Ano dong? Bor.
Dong, dong. Ito suno. Antero mga 6 gramos. Buhi para ba? Buhi anak ni.
Talimasan.
Ito mga idol, may lanuan pa para pa yan.
Kalbo nga na ito 10 kilos. 8 kilos.
Mukbang.
Mamsa.
Mukbang nga eh. Ah, mukbang na mamaya.
Kasi gabi may paman gabi lang ka.
Ito. I-ano mo lang, limas lang ako.
Oh, akala ko videohan pa kita.
Limas na muna tayo mga idol.
<laughs>
Oh, mga idol oh. Mingaw. Hindi siya nakaligtas.
Kasi nakaigwa.
Yeah. Okay.
Saan kayo?
Kadagan siguro ano?
Ah, may good ito.
Oh, mga utok na lawas na igo. Lawas.
Di na nakadagan kayo.
Okay, idol. Parahin natin yung bangka natin. <laughs> Kaya gabi na kayo makauwi. Yan. Itong magtulong ng mag ano, mag-ihaw daw to sila eh. Bigyan natin ng pang-ihaw mamaya.
Ano yung pikos ni sa plane?
Kuha niya kanina. Pahabol o pahabol.
Ya.
Oh, gagmay na, mga suno. So, ano ba ito ba?
Wala ka sa danda.
Lobster. Lobster mga idol.
Ano is dari rohog.
Ayan na, mga kuha na. Kuha niya.
Kuha man na bambot na sa Rojay sila. Bambot na gikas
Ano yan, na ano?
Tinatanggal ko to. Pag
Ay, tinatanggal mo yan pag ano?
Kasi tinatanggal.
Tanggal-tanggal pala yan?
Tanggal-tanggal lang.
Ah.
Yung pag naglamat kasi yan, pwede mo siya tanggalin lang. Pag yung sok-sok-sok kasi pag nalamat, panibago ka tanggal ulit.
Hindi ko siya makita.
Ya, bubuar ya gini.
Mubuhin taas ana.
Di taas lang kahoy.
Ang atong kahoy na pa diha.
Lapang pero na lang.
Waka di nakatakas mga idol oh. Di nakatakas ang badlon.
Wala kauban naman kauban nga natin.
Duha nga nakabuk. Pag tama nga sirit yung daw yung isa.
Hindi siya mag ano, hindi siya nag-ikot-ikot sa isa pa eh.
Yan mga idol, yan.
Katol-katol na siya.
Yan nagtulong ng ano, magbar ng bangka, yan.
Kini suba ni. Suba ni.
Di ato sa kataw. Yan ko. Ha, kuha na. Ihaw idol, mag-ihaw. Yung nagpadingas na.
Suba.
Ah, may bagaw-bagaw.
Naman.
Okay, ulaw.
Oh, ni. Man, puti.
Kira kabar.
Kana asar ka buok. Kaya
Ta mulmul.
Awa na.